Good afternoon. Good afternoon.
Ayan, ayan. Tuloy lang tayo dito. Ayan yung aking isa dyan kapatid ng misis ko. Aking mga kaibigan. Inaayos lang yung pader namin kasi masyado pong mababa. Lalagyan lang po namin ng bubong para tumaas-taas. Sama lang po kayo, mga kapatid. Ayan po.
Tumutulo pa kasi nga may uwang na may bakal na pa ganyan eh. Sa gilid. Natatagalan sila lalo. Kasi hindi mailalapat yung tabla eh. Hindi katulad ng iba na pag tinapal mo, diretso na yun. Lumalabas sa uwang nung ano.
Malayo pa. Halata pa yung tunog tip na malayo pa.
Ha?
Halata pa yung tunog na malayo pa.
Ay, dito pala sa may ano eh.
<laughs> Alkansya yan, alkansya. Nasa baba pa.
Buti na mayroon pang ganyan, no?
Ha?
Buti na mayroon pang ganyan na balde. Yung 2 years na yan, yung pintura natin dito.
Mm. Halo po sila ng semento para magdagdag sa pader, may baba.
Di ka mapakali.
Hmm?
Di ka mapakali.
Kasi hindi ako kuha si Joseph eh.
<laughs>
Yan.
Wala na ako ilo-load bukas. Ito na may load ko.
Yung music na hindi kaya yun.
Ah, ewan ko lang. Pahinaan mo. Sabihin mo, nag-ano tayo.
Sino yung nagmo-music? Sino nagmo-music?
Naka-vlog tayo. Naan lang ng konti.
Hinaan, hinaan.
10 minutes lang, 10 minutes lang. Bigyan nyo kami.
<laughs> Hindi, si Victor yata nak eh.
Baka makapiright kami. Baka makapiright kami.
Slowly. Slowly o slow down. <laughs> Okay, Victor. Okay.
Thank you, Vic.
Thank you, Victor.
Madami daw views yan pag nahulog si Tita Tet.
<laughs>
Tapos, tapos mamaya te, pagkatapos magpahulog ka kunyari.
Viral ba? Viral?
Para viral.
<laughs>
<laughs> Para viral tayo.
Madami views yan pag nahulog talaga si Tita Tet dyan.
<laughs>
Viral na, bali naman ang bewang.
Si ano Manay, Maninay, kaya-kaya na magsinungaling dyan.
Nakulay.
Hindi naman nanonood si Maninay.
Hindi kahit na. Maraming followers yun.
Sabagay. Mababas nga tayo, magsisika tayo, mababas tayo. <laughs>
Kasaban mo do.
Sige lang.
Ano ko lang. Kaya ayoko sumabay sa'yo eh.
Kasi hindi pwedeng seryoso dito.
No. Pero eso no.
Nagsabi niya ay.
May lapitin na eh. Dagdagan ng sabaw. Dagdagan ng sabaw eh.
Nilaga yan, nilaga. <laughs>
Nilagay ko na.
Dapat pala pag sa susunod, pagkatapos na natin, dito na lang sila maghalo.
Bakit?
Para pag natingin ng semento, matigas na, hindi na mabuka. Di ba ma?
Hmm.
Pagtipid na pa pala.
Pero hindi sila lilipat kasi yung lupa nakukuha nila.
Mm.
Wala, yung dalawa. Wala.
Tapos mo na lahat para hindi ka nahihirapan.
Thank you for watching. Salamat po. Thank you, thank you, thank you very much sa aking mga followers, sa aking mga subscriber, sa aking mga viewers. Thank you very much po. I love you and I love you all. Bye-bye.